Na marunong pong gumamit ng lifter. So dahil ako po ay may experience na gumamit ng lifter. Good morning everyone! For today's video ay ikikwento ko sa inyo kung paano ako nakarating dito sa work ko, dito sa Letter C Building. Noong May fifteen, two thousand seventeen, ako ay tinawagan ng aking employer, yung asawa ng aking alaga, lolo ang tawag ko sa kanya. Tinawagan ako sa telefon na nangailangan po sila ng caregiver na marunong pong gumamit ng lifter. So dahil ako po ay may experience na gumamit ng lifter, so tinanggap ko po. At ang sabi ng aking, sa, ang sabi ni Lolo sa, sa phone na sumakay ka ng train, ah, <clears throat> ako na bahala. Ako na magbigay sa'yo ng pamasahe pagdating mo dito. Magtaxi ka. So ang ginawa ko, nagtaxi ako hanggang makarating doon sa train. Pagdating ko sa train, sinunod ko yung instruction niya na bumaba ka dito sa lugar na ito. Sabi niya, susunduin kita doon sa labas ng train station. So, nung nakita ko, nung paglabas ko sa train, kasama ko yung kapatid ko. Kasi dito kasi guys, sa Israel, pag mag-meet ka ng iyong, ng iyong amo, pwede kang magsama. So, sinama ko yung aking kapatid na si Junabel Chavez. Shout out sa kapatid ko na nasa Dumaguete City, Junabel Chavez. Ayan, kumusta ka na kapatid? Miss na kita. So, nakita ko, si Lolo matanda na po, maliit. Kabaliktaran po sila ng kanyang asawa. Kung gaano kaliit si Lolo, ganyan din po kalaki si Lola. So, tinuro niya sa akin, yang letter C na building sa tuktok ng bundok, yan po kami nakatira. So, nagulat po ako dahil pangarap ko talaga sa buong buhay ko na tumira sa malaking, ah, building na yung maganda yung style at, ah, kakaibang style. So, sabi ko, ito na ba Lord yung binigay mo sa akin na yung matagal ko nang winish, winish? At, ah, noon kasi doon sa Holon, ang trabaho ko ay nasa city ako mismo. Ang daming tao, nasa tabi din ako ng kalsada. Sa tapat lang ng bahay namin, nandun din po yung, ah, station ng bus. So, gala po ako.
So sabi ko, sana sa sunod kong trabaho ay doon naman ako dalhin sa lugar na tahimik. Kaya ito pong lugar na ito guys, napakatahimik. Ayan. Yan po yung eskwelahan dito. Napakatahimik po kung makikita nyo, wala pong katao-tao. Kasi lahat ng tao dito ay nagtatrabaho. So, yun lang po. Yan, may, may nalalaman na naman kayo sa aking uh, buhay. Gusto ko kasing i-share ang aking buhay para po makapagbigay po ako ng inspiration, lalo na po sa ating mga kababayan na nandyan sa Pilipinas na nawala na po ng pag-asa, na huwag po kayong mawala ng pag-asa habang may bukas, may pag-asa. Bye-bye!